Anong pakiramdam na nandito ka na?
Oh, kinakabahan po ako. First time ko po kasing sumali sa ganito.
Bakit? Sinusundot ba kita?
<laughs>
Ha?
Hindi po.
Wala naman akong ginagawa sa'yo. Libra.
Po.
Bakit ka nandito sa live ni 2.0?
Na-curious lang po ako. Gawa ng ano eh.
Mm. Ma'am, alam mo ba,
Famous po kasi kayo sa Facebook.
Libra, lahat ng naku-curious dito, lahat sila nabuntis.
Oh my God!
<laughs>
Huwag naman.
Ha? Nakakabuntis tong TikTok ni 2.0.
Sa mga napanood ko naman po parang wala pa.
Naglalag ka, ma'am. Ah, sa mga napanood mo lang yun online. <laughs> Ilan taon na si ma'am? Ilan taon ka na, Libra?
Napasali ako. 35 po.
35. Mm. Malapit ka na mag-expire, ma'am. Mm. May anak ka na?
Opo.
Mm. Pero kahit malapit ka na mag-expire, 35 ka pa lang naman. Pwede pa yan. Ha? Huwag kang malikot sa camera kasi nahihilo ako.
Sa bagay. Search ako. Gawa tinry ko lang po. Na-curious lang po ako.
Oh,
Ngayon lang po talaga ulit ako nag-TikTok.
ah, try mo lang. Tama ba?
Mm. Opo.
So, pre-taste ako. Ha? <clears throat> Alam mo bang WANTED SWEETHEART ito, Libra?
Opo.
Mm. Naghahanap ka ba?
Pwede?
Pwede.
Patay ako nito.
Kanino ka patay? Wala pa. Pwede ba, di ba pwedeng patikim lang? <clears throat> Ha?
Aray ko po.
Bakit?
Wala po.
Wala ka bang manliligaw ngayon?
Hindi, ano, actually po may complicated po.
Ah, okay. Huwag ka muna maghanap, ha? Okay. Pero yung reaction mo, ma'am, kakaiba. Nagbubukas pa lang ako, wala pa akong ginagalaw. Mm.
Ganun kasi talaga. Pagka, siyempre, first time, di ba lagi naman nagre-react?
Yeah. Mm. Masakit?
Siyempre,
Ah, mm.
pag first time talaga, masakit.
Ba bakit hindi ko nararamdaman?
Ha?
Sabi mo masakit, pero bakit wala akong maramdaman?
Ah, hindi mo nararamdaman?
Mm.
La, baka hindi pa nangungurot yung asawa mo dyan sa tabi mo, kaya hindi mo nararamdaman.
Hmm.
<laughs>
<clears throat> Huwag ka mag-alala, nagpaalam ako. Mm.
Sana all pinapayagan.
Siyempre. Paano tayo makakaisa niyan kung hindi ako papayagan? <laughs> Tuwang-tuwa talaga siya, guys.
Bakit?
Hmm.
Pag isa payag. Pag isa payag.
Hmm. Ang tanong ba, papayag ka?
<laughs>
<laughs> Papayag ka ba?
Siguro pag mga lima, payag ako. Char!
Oo at hindi lang. Oo, hindi lang ang sagot sa tanong ko. Papayag ka ba?
Hindi. Isa lang kasi eh. <laughs>
Hmm. Naku, ma'am, kailangan mong kontrolin yung emosyon mo, ha? Kasi pag nakasama mo ko, pag gumanon yung mata mo, baka hindi na bumalik yung itim sa mata mo, puro puti na lang yung maiwan.
Oh, mahirap yun. Baka hindi, ano na, baka ibang langit ng punta noon pagka puting-puti na yung mata.
Mm. Oo, ikaw ba naman makatikim ng daddy, oh.
<laughs> Ganun pala yun.
Yung tawa niya, guys, silent. Ma'am, may high blood ka ba, ma'am? Baka ma-high blood ka dyan, ha? High blood ka, hindi? Hindi, oo. Kasi ang tawa mo, walang boses.
Kinakabahan. Kinakabahan po talaga ako.
<clears throat> Ba't ka kinakabahan?
<laughs>
Ba't ka kasi kinakabahan?
Ngayon lang po talaga ako sumali sa ganito, tas sa inyo pa ako talaga gawan, ano kasi, famous kasi kayo sa Facebook. So, tinry ko lang kung paano sumali. Yun.
Masaya ka naman? Masaya?
Opo, syempre, makausap ang famous.
Mm. 'Di ba? Okey lang masaya, ah. Iwasan mo lang mabasa, ha? Oo, kasi kapag nabasa ka walang tutulong po sa'yo.
Di mo sure.
Taga saan ka ba Libra?
Batangas po.
Ala, eh. Batangas are. Mm. O siya, sige, maraming salamat ha, i-follow na lang kita, okey?
Thank you po.
Welcome. Ano masasabi mo pala sa live ni 2.0?
Nakaka-tense.
Nakaka-tense.
Ganito pala yun.
Oo, sa live pa lang yan, ma'am, paano na lang kung personal? Grabe yung vlog niya, guys.
Kaya nga, buti na lang malayo ako.
Bakit 'pag malapit? Kung malapit, eh, plok, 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 eh.
Baka ano, baka napasubo.